Hello, ma'am. Magandang tanghali po.
Ay.
Okay na po, ma'am.
Are you, am I safe?
Ma'am?
Am I safe?
Yeah.
Okay.
Safe po, ma'am. <laughs> Hello po.
Yeah, I understand your condition.
Thank you, ma'am.
Are you sure? Are you okay?
Yes po, ma'am.
I'm scared.
No worry po, ma'am. Huwag po matakot, ma'am. Safe po kayo, ma'am.
Yeah.
Last lang po, ma'am.
Hmm.
Mahatid ko lang po kayo ng safe po. Matagal na po ako dito, ma'am. Ah, five.
I know the Tourette condition, but that is nerve uh, difficulties. Uh, have you consulted the doctor pa dyan?
Oh. Yes po, ma'am.
Are you taking your medication?
Mm, wala po, ma'am eh.
Kasi that is ano related kasi for
Po.
careful.
Yes, ma'am. Matagal na po, ma'am, sa Grab, ma'am. Five years na po nagmamaneho po, ma'am. Dito sa Grab.
Mm-hmm.
Five years na po ako dito, ma'am. Dati pa po ako sa Uber, ma'am.
Mm.
Bago po naging Grab.
But you know how you're handling the manibela eh.
Opo. Kinakabahan po ba kayo, ma'am?
Yes, of course. I'm not used to.
Ano po, kayo po, ma'am, gusto niyo po ba, ano?
No, it's okay.
Ilipat ko na lang po kayo, ma'am, kung gusto niyo po, ma'am. Kung medyo nag-aalangan po kayo sa akin, ma'am. Pwede naman po, ma'am, eh. Kaya lang po kayo, ma'am, naka, ano po.
Kaya nga, I'm not, I have no choice.
Pero ma'am, naka-cash naman po kayo. Pwede naman po na lang po akong bayaran, ma'am.
Mm, no, it's okay. We'll just just proceed as long as you you ano, you drive carefully.
Mag-book na lang po kayo. Mag-book na lang po kayo ng ano, panibago po, ma'am. Opo, ma'am, ah, siguro naman na safe naman po kayo, ma'am. Kaya lang, syempre, ma'am, naalala ko rin po kayo, ba natatakot po kayo, ma'am. Siyempre po. Nag-aalala po kayo.
Actually, oo, medyo.
Kung gusto niyo po, ma'am, i-book ko na lang po kayo ng panibago, ma'am, kung gusto niyo, ma'am. Or mag-book na lang po kayo ng panibago, i- i-enter ko na.
It's okay, no choice. I'm here. I don't want to be, ano, um,
Di, ma'am, di, habang naghihintay po kayo, dito, dito muna po sa loob ng kotse, park lang muna tayo, tapos, naka-cash naman po kayo, huwag niyo pong bayaran sa akin yung ano, yung bill niyo.
no, it's okay. It's okay, it's okay. Basta we'll proceed. Careful lang.
Yan po.
Ilang taon ka na may ganyan?
Bata pa lang po, ma'am.
Pero careful ka lang kasi you lost your attention and focus mo din.
Driving.
Ano po ako sa lansangan, ma'am? Kumbaga, alerto lang po ako sa lansangan, ma'am. Kumbaga, parang kahit lumilingon-lingon po ako sa ano, alam ko lang po yung nasa harapan ko, ma'am.
Ang hirap kasi ang ano mo, condition mo din.
Mm.
Pero bilib ako sa'yo, ah, ang lakas ng ano mo, ng fighting spirit mo to dwell with that for.
Kailangan talagang, ano, ma'am eh, maghanap buhay eh.
May anak, may asawa at anak ka?
Opo, ma'am eh, may mga nag-aaral po akong anak eh.
Oh, yeah.
Kaya kailangan po talagang maghanap.
Good thing, yung nakagkaroon ka, nakapag-asawa ka.
Opo naman.
Kasi ang hirap din sa sitwasyon. Pero, pero you know, yun na nga sinasabi, sometimes makikita mo yung iba walang diferensya pero still hindi nag effort magtrabaho, you know.
Mm.
Ang daming pwedeng gawin sa mundo kahit tagagapas ka ng, ewan ko lang ano, pero ayaw lang kumilos, as simple as that.
Opo. Opo. Kasi lahat, hindi naman pwedeng yung grasya, hihintayin mo lang sa'yo, ma'am eh.
Oh yeah.
Kailangan mo talagang kilusan eh.
Ma at saka, ang Diyos, hindi ka naman, hindi ka tutulungan kung hindi mo tinutulungan yung sarili mo.
Opo. Kumbaga, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa.
Yung ang Diyos, yes, still. Dahil alam ng Diyos siya, kasama mo siya. Imagine mo, you've been driving for a long time.
Yes po.
And with your condition, you're so still lucky.
Mm.
Pero yung mga anak mo, wala naman. They're just normal.
Wala naman po sila, ma'am. Opo. Tsaka sana naman, wag naman na sila magkaroon, ma'am, kasi mahirap eh, yung pagdadaanan nila.
Oh yeah, oo. Pero ay, ilang taon ka nag-start ng ganyan?
Ano pa lang, ma'am? Six years old pa lang po ako, ma'am.
Uncontrollable uh, nerve yung ano niyan eh, functions niya eh.
Opo.
Parang Parkinson din yun eh.
Mm. May pagkakaano sila, ma'am, pero iba po yung sa Parkinson.
Similar, yeah.
Opo.
Oo, yung sa'yo, ato, ano kasi eh.
Mm. You arrive safe, ma'am.
Yeah, thank you so much. O, see?
Thank you so much, ma'am.
Tiwala lang sa tao, oh.
Opo.
Tama ba?
Salamat, ma'am. Opo. Thank you, ma'am. Thank you po.
Mm. God bless you, iyo.
God bless din po, ma'am. Ingat din po kayo. Yon. <laughs> Isa na namang, uh, isa na namang uh, tawag doon, uh, achievement ba tawag doon, na yung alam mo yung uh, may alinlangan sila sa'yo, na parang uh, dahil nga sa may kondisyon talaga tayo kondisyon, nag-aalangan siya, natatakot siya. Pero nakakatuwa na sa kabila ng kanyang, ng kanyang pangamba at pag-alala ay napatunayan ko sa kanya na kaya ko gampanan yung trabaho ko, kaya ko siyang i-attend ng safe sa kanyang pupuntahan. At ayun nga, nung medyo malapit na kami, medyo na, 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 naiba yung kanyang mood na nung una talagang ano siya, sinasabi niya na, ah, anong tawag doon, ah, natakot talaga siya, nag-aalala siya, na gasa, di ba, nung kailangan natin na kung gusto niyang bumaba, lilipat na lang natin siya sa sasakyan, uh, na siya magbayad.
Ayun, pero nagawa pa natin yung trabaho natin ng maayos at natin natin siya, kaya nung malapit nang mag siya bumaba, siguro nakita na, na, na-realize din niya na kaya ko nang talagang gampanan yung trabaho ko. At ayun nga nga, <laughs> medyo naiba na yung mood niya. Naging parang uh, napabilib natin siya, di ba? Sinabi niya, nabilib ako sa'yo, ganyan. Na, na parang siyang na, na-inspire. Sa, yeah, di ba kasi sinabi niya sa huli, kumbaga parang yung tiwala lang talaga ang kailangan. Yung talaga ang kailangan, yung, ang hinihiling namin, yung hinihiling ko, hinihiling ng mga kagaya ko na ipagtiwalaan nyo kami sa mga bagay na uh, ginagawa namin kasi hindi naman namin gagawin yung isang bagay na to kung alam naman namin hindi namin kaya. Kahit naman sino, sino siguro tao, kung alam niya hindi niya kaya yung gagawin niya, hindi niya gagawin. So ginagawa ko to kasi alam kong kaya ko. So yun lang, di ba? So kailangan lang talaga ay tiwala para sa mga tao, mga kasalamuha natin. Bigyan natin sila ng pagkakataon, patunayan yung mga kaya nilang at yung kaya nilang gawin.